Hello. Magluluto ako ng salmon. Ito yung salmon. Lagyan ko lang ng sibuyas, kamatis. Ay, muntik na nahulog. At saka luya. Hindi kasi ako nakabili ng ano, yung talong. Ganyan lang. Luto ko lang. Patuyuin ko lang yan. Sibuyas, luya, paminta, kamatis, salmon. Salmon kayo dyan. Paksiwin ko lang to. Sarap salmon. Ito ang baon ko bukas. Walang pambili na ng bunga ng sili at saka talong. Napurdoy na. Sarap na naman ang kain. Uulamin namin bukas. Salamat. Like and share. Thank you very much.